Ah, sir, matanong ko lang muna, taga saan po kayo?
Po, sabi na, sabi na,
City, City Owner. So, nandito kayo dahil may nagreklamo. So, ano po yung reklamo ng tao?
Yan po, pakibasa na lang po.
Ah, ito yung lumalabas sa ano, actually na ano na to eh, may mga nag-upload na nito na may mama dito na sinasabi, di ba, na may ipis. So, buksan natin ito yung tindahan ko. Ang dami naman tao. Ngayon, ito naman kuya, kailangan ko rin malaman ng tao kung sino to kasi hindi naman pwede magreklamo na.
Opo, nakalagay po yung pangalan niya, pati
Oh, para, para po magawa din natin ang action. So, tawag ko na to sa attorney ko.
Ah,
So, kailangan din namin sampalan ng kaso. Pero kung ano man po yung ano niyo sa akin dito, wala namang problema. So, ano, at bakit kayo nandito? Ano po ba yung ano, gagawin niyo sa akin?
Oh, para ayos po yung mga ano, mag-inspection dito yung regarding sir.
Para sa... Ah, mag- mag-inspection kayo.
I-validate lang po namin to.
Ah, sige po. Ah, papayagan ko naman kayo mag-inspection. So, saan po ba tayo? Gusto niyo ma-inspection?
Ah, guide ko po, guide ko po.
Sige po.
Lang.
Halika po.
Pero sa pinag
Yung kitchen natin, ito iluluto yung sabaw. Sinasabi nila dito yung kain sabaw. Ito po. Ay, papakita natin ha. Ma'am. Hindi, nililinis naman niya. Siyempre ba, umuulan-ulan, tapos siyempre galing yung tao sa labas sa pagpasok. Pero, normal naman.
Mas maganda sir.
Ano?
Eh, huwag natin ngayon twenty-four hours para may time yung
Oh, may time naman kami maglinis, kuya. Ang tawag dito, nakita mo naman, di ba? Ito, ito yung kitchen natin, tapos mapakita ko lahat ng dining, ikot po kayo. So, ayan. Ganun sa kalinis. Wala naman po tayo tinatago dyan. So, um, hindi sa mantika, sir. Ano, nabasa-basa lang yan. Kasi ano to dito? Ah, kanin, sabaw.
Ah, you know.
Sir, eh, gaano po matagal ito na?
Saglit lang yan, may may lalagay na yan, sir.
Lagi siya.
Oo, may cover naman yan, may mga takip yan. Ito, ilalag ilalagay na ito ngayon dyan kasi di ba nakita mo yung nakasala na sabaw?
Dapat lagi siya nakakover ha.
Ilalagay yan. Ito yun, sir. Nakacover sa lahat with plastic. Ilalagay na lang namin ito, sir. Ay.
Takpan nyo yung ganyan kasi minsan nakuha ng mga kailangan makakuha.
Oo.
Hindi lang ipis lang pati.
Wala, wala naman ditong ipis, sir. Nakita niyo naman, di ba? Meron ba? Wala, wala. Kahit isang ipis, kung may nahuli kayong ipis rito, ah,
Hindi kasi ganito ah, ang kailangan natin pupuso natin, what if, kaya kailangan natin, i-refer natin sir, sa lagi.
oo. Oo.
Hindi naman sinasabi na may ipis, kailangan.
Pero pinapakita ko lang sa inyo dito na malinis po yung area natin.
Ito, ito, ito. Wait lang po ha, para at least mahal natin, ma-push natin ha. Baka pwede mangyari. Dapat lagi siya nakakover.
Oo, nakacover, mahugasan pa yan, sir. Kaya lang yan. Hugasan pa yan.
Pero,
Opo. Huga, pag after nyan, hugasan namin, saka natin kukuberan niya. So, yun lang naman.
Aba yung mga utensils nyo, sir.
Anong utensils?
Mga, mga gamit nyo, kailan gagamitin yung mga, yung mga lahat, yung mga
Andyan lahat, halika dito tayo sa labas. Kasi dito, in-apply ko na yung tubig. Parang, parang sa inyo, ang tagal i-release ng, di ba, lahat ng regarding sa permit dito, nakausap ko na ilang beses si Mayora. So, tumatagal, nandiyan po sa inyo sa City Hall. Yung tubig, ganun din. In-apply ko na siya, wala pa. Kaya for the meantime, lahat po kami dito, sir. Lahat na magpapares dyan, lahat dito na may tindahan. Dito sa lugar natin sa Boulevard, napakarami.
Kung, eh, ano ko lang sa inyo, lahat ng mga nagtitinda dito, may mga malalaking tindahan dito. Alam niyo naman yung lahat yan, lahat kami nag-iigib. Wala po kasing nawasa dito.
Pero mas maganda po may, may pwesto kami.
Yes, in-apply ko na yan, sir. Yung tubig natin, in-apply natin ang pagkatagal-tagal. Nak nakausap na tayo.
Natin.
Kaya ito nga, ang ano ko lang kasi lagi sa inyo, lagi lang kay Diwata. Subukan nyo rin i-check yung mga kainan dyan na mayroon dyan, mas malaki pa dito.
Darating tayo dyan.
Kasi ang nangyayari kasi si Diwata lang, para maging fair lang tayo, no?
Pero, ito, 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 ito po, wait lang po sir, ha?
Oo.
Kaya lang kami pumunta dito kasi i-verify natin. Kaya, kaya tayo nag-walk eh.
Oo. Yung complaint. Oh, yes.
Kung saan natin, saan yung possibility na pumasok yung ipis.
Kaya nga.
Ito, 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 wait lang po, wait lang po.
Ito na nga, ito na nga.
Kaya nga, inaan natin, hindi na titingnan saan yung sa kanya prepare, saan yung saan. So, titingnan natin saan yung, saan yung may lapse eh.
Ayan, tiningnan niyo na po.
Opo, opo.
Doon kami nagre-ready ng sabaw. Dito po yung serve natin. Doon din doon yung kanin. So,
Tapos yung, magka, yung kaso mo sa nagreklamo, kayo ngayon na yun.
ito, yes, yes, yes. Ito na nga. Kailangan,
Pa, ito, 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 ito. Ito pa, yung magiging resulta ng inspection namin, pwedeng gamitin mo, pwedeng gamitin niya.
okay lang, walang problema.
Oo, yun lang, yun lang, ano, yun lang, yun lang po kasi wala na kami sa ano, eh, sa ano niya eh, kasi kayo na, kayo magkakaso, kakasuhan niyo na eh.
Yes, yes, yes. Yes, wala pong maging problema. Oo. Kasi ganito, di ba sabi mo may nagreklamo. Ako naman, hindi naman, sabi mo nga, hindi kayo pupunta dito pag walang nagreklamo. Pinakita ko naman lahat sa inyo kasi sabi niyo taga City Hall. So, karapatan niyo din i-check talaga yung tindahan natin. So, nandito kayo, pinayagan ko kayo. Ang daming ngang kami para at least wala tayong tinatago. Ngayon, regarding naman dyan sa tao na yan, kasi hindi natin masasabi kasi nakikita ko ngayon, ang daming galit sa akin, ang daming gustong pabagsakin yung business ko. So, kailangan maging aware din ako na hindi lang ganun-ganun lang kabilis para dahil mayroon na isang tao na nagsabing may ipis kahit hindi naman totoo, patunayan niya muna. Kaya ang mangyayari din dyan, tumawag na din ako ng lawyer ko, magpa-file din kami ng kaso. So, kailangan ko din malaman yung pangalan niya para ma- magharap. Kasi hindi lang pwede na ganun lang eh, magreklamo lang ng ganyan eh. So, asa na si An, patingin niya ng, ng pangalan niya, picture lang ko lang din para makapag-file.
Hindi, may copy na kayo ito.
Wala, may kopya ba? Dito nagreklamo.
Na-picture na.
Para simple na, para, para simple lang yung original sa kanya, para simple, para patunayan may ano.
So, nan yes, uh, nandito yung buong details. So, ito, magharap na lang po kung saan man kayo magharap. Kasi tinawag ko na din to sa lawyer ko. So, ngayon, pinaki basta ako, wala akong tinago po sa inyo. Pinakita ko naman po lahat. Dito kami nagluluto. Yung kainan namin, nakita niyo naman, ang daming tao. So, di ba?
Para simple lang, binigyan natin siya ng
Opo, sige po. Ganun na lang po. Kasi di, hindi naman kasi basta sinabi, nasara na kaagad kasi hanap buhay ito eh. Ngayon, nakikita ko kasi ang daming naninira sa akin. So, hindi ko alam kung sino ba talaga itong tao na to. Hindi ko alam, hindi ko siya kilala eh.
Hindi rin namin kilala.
Di ba? Kung totoo man to, kaya kailangan ko din siya makaharap kung saan man kami sa proper venue kami maghaharap.
Oh.
Basta, ginawa niya sa akin to, ang gusto niya mangyari, negosyo to sir eh. Hanap buhay namin to, hindi lang ako lahat. Dito kami umaasa, tapos sisiraan niya na ako ng ganon-ganon.
Nandiyan pa yung contact number.
So, hindi man din ako papayag sir na ganon lang din ang gagawin ko sa kanya, gagawin lang din ang gagawin niyo. So,